Ng Hospital Cabading. At may namataan ako dito sa akala ko ito ay basurahan. Yung pala may nakatira dito. Ayan sa sidewalk. Meron pala dito nakatira. Ayan siya, oh. Diyan ka pala nakatira. Diyan ka nakatira.
Ay, hindi, magliban ako eh.
Ha?
Ito, oh.
Ano yan?
Ano, no? Ay, marami nang namatay sa akin ano, ayoko palagay dun sa truck.
Ah.
Namatay na yung mga bata na iba. At saka yung pinasabog sa may boso-boso. Kami, kinaras eh, apat na bus sa uh, pinasabog doon na sinakay yung mga bata.
Eh paano ito? Kung aabutin na namin to, masisira na yung bahay mo.
Eh, ipas ipasok nyo ako doon sa may payloader.
Saan ka lilipat? Ayan oh, malapit na yung bakoko.
Gusto ko nga umalis kasi may sakit kami sa katawan announce sa C N N. Gusto ko makasakay na ako doon sa payloader o kaya doon sa paint maker cockpit. Sa may paint maker doon, sa may clinic. Dalawang cockpit yun, magtatalikod.
Ayun.
Luxury kasi around the world kami. Ako'y nagda-drive ng series bus tsaka Gold Star bus na dugtong-dugtong palabas ng bansa.
Nako. Driver ka pa pala.
Opo, global transporter.
Aba. Eh, paano yan?
Ay,
Mamaya, nandito na ako.
nagmumukha kami mga tanga kasi nag-iisa lang ako. Wala naman akong kinakausap dyan dahil uh, sinisigaw nila hijack doon sa hospital system.
Tag taga saan ka ba?
Russia.
Aba, Russia.
Russia, yan ang bandera namin. Ito po kami, oh.
Aba eh.
Ayun na ako eh. Nakakasawa ko si Shaina Magdayao na si Shane.
Pambihira mga artista pa. Ang layo naman.
Gusto, gusto namin nasa hospital kami sa EDSA, pero pinasabog yung aming uh, sasakyan doon. May sayawan kami sa Shangri-La Ballroom sa regalo ng First Lady.
Kailan ka babalik? Kailan ka babalik sa Russia?
Ay pagka nakasakay kami, kung makakalabas kami kasi may sakit yung mga bata. May sakit galing sa duty sa ilalim, sa selda.
Ayan.
Ay, uh, eh, kailangan maka-hospital muna kami. Kung mayroon sana kung emergency, mayroon kayong flat, flat na flooring, may gulong ng uh, truck na nakaangat. Gagawin ko man lang na lagayan ito, uh, mayroong uh, ilalim na river plants, at uh, saka may apat na paswit, saka flooring, saka may mga freezer.
Aba.
Tindahan man lang ng kainan ng mga bata kasi hindi man lang kami nakapagluluto para magkainan. I-deliver ko lang. At uh, aalis ako may gulong eh.
Tapos, tapos ayan yung ano mo, walang laman.
Walang sana. Uh, wala akong ma-withdrawhan.
Kukuha sana oh. Paano yan?
Kasi ang usapan sa ano sa trucking, sa military truck, kailangan makaalis ka agad kasi marami kang trabaho.
Ah, ayan bro.
Marami kaming trabaho sa bansa namin.
Ayan mga bro, kala ko eh nakatambak lang, ang pala may nakatira dito.
Ay ako yung sabi ng militar, antayin mo na nandyan ha, kasi hindi natin alam kung sino Ang gumagawa. Yan lang ang sabi.
Ano pangalan mo?
Ah, Francis Smith-Wilski po, nandun na yun, na nabubura lang. Uh, ayan sa may baba, uh, Francis Smith-Wilski, saka si Shane, Shane Mag, uh, Magdayo Smith-Wilski.
Francis.
Eh ako, hirap mahirap dito dahil may patay doon na sa may kabila, dumidikit sa pader, binubugbog ako araw-gabi. At saka sa morgue ng hospital.
Ka kala ko nakatira ka doon sa Kabading.
Ako ay,
Di ba may nagpatira sa'yo doon?
in, hindi, ah, binagsak ako ng Gosen sa Woodland Forest, uh, diyan sa Camp Aguinaldo, yung malaking truck na Gosen.
Ba't umalis ka?
Ako ay nag-drive niyan. Binagsak ako doon at mag, uh, maghintay ka ng kung ano mangyayari kasi ang pinanggalingan namin yung mga tao na nagiging alien sa EDSA, sa future.
Nako, <laughs> eh, patay tayo dyan, alien na.
Yun po ang uh, aming pinanggalingan, kaya Gosen ang sinakyan namin mula sa N A I A Airport, N A I A Jollibee pa ako eh.
Ah, patay tayo dyan.
Oh, yes sir. Eh, a-assembling lang namin para makapag-igib ako ng tubig para makalipat ako eh.
Ayan, ayan ma malapit na.
Meron na akong uh, scaffolding bed, kinukuha ko. Kinukuha nang nandito si ano.
Oo.
At saka pagkain na kinakain ng isang truck, isang truck, isang trailer, kinakain galing kay President Casimiro ito Ynares Senior sa Borneo.
Ay, nas, nas, nasaan na yung nagdadala sa'yo dito? Hindi ka na binalikan.
Uh, Camp Aguinaldo, Gosen uh, Building.
Ah, yung nakamotor. May pupunta sa'yo rito.
Ay, hindi ko po kilala yung mga nakamotor na yan kung sa totoo kasi ang sabi ng Tollway Patrol sa Pasay, ah, yung galing dito, yung uh, kilala namin, kilala mo, ang amin mo kilala, yung nandun sa may, uh, dito sa tollway sa Pasay. Kasi hindi namin na-meet, hindi namin, hindi mo aminin na kilala. Basta oo ka lang, yan lang ang utos sa akin.
Ba't ano bang trabaho mo?
Ako ay, ayan oh, tapos na ang termino.
Nasaan?
Ako ay retired na. Ang gumagawa lang dito na magsundo sa anak, retired na.
Retired na. Retired ano?
Retired na ako, ayan oh.
Ah, anong retired?
Uh, wala na akong uh, trabaho dahil uh, ako ay uh, maraming anak, eh, isang libong baby, isang libong paslit, isang pangalan.
Ang dami naman. Isang libo.
Oo, kasi, kasi anak ako ng presidente ng uh, Russia, ayun oh, si President Pierce W.
<laughs> Oh, ina, ina, inaanak ka pa ng presidente.
Bush Nowitzki. Anak po, anak ako, asolong anak.
Ay anak. Patay tayo dyan.
Naging presidente na rin ng Amerika sa White House.
Ang laki, ang laki pala ng, ang yaman mo pala.
Hindi naman po, kaya marami akong anak na ganyan, di wala rin akong yaman dahil uh, isang libong baby, isang pangalan. Ay, isang pangalan pa lang yun. Ay, sa mga bata rin mapupunta.
Oh, ayan.
Opo, kaya ako ay tinulungan lang ng bumoto sa akin.
Ayan, oh. Ang dami mong ga, ang dami mong gamit.
Ako ay walang kain-kain, wala akong makuha na pagkain, sir.
Ay. Naku, natumba.
Kaya, huwag ko kayong magagalit sa akin. Ako, ako tumahimik lang, umuoo lang ako ng oo.
Oo. Delikado ka dito, brother.
Oh,
Delikado ka na dito, bangin to.
yun nga, gusto ko ang umalis agad. May sakit ako, eh, ayaw na natin.
Ayan mga bro, oh, bangin oh. Bangin yung kanyang kinaroroonan. Nako, ay malalim.
Kung may hatid nyo kami, sir, sa Pilo,
Hmm, tapos diyan siya nakatira. Akala ko eh mga basura lang, ang pala may nakatira sa ilalim. Ayun. Pamangkin daw siya, ay anak daw siya ni anak ka ng presidente ng
Uh, Pierce W. Bush, si Pierce, President Pierce sa U S S R.
Oo. <laughs> Nako, mabigat pala to.
Naging presidente siya ng U S.
Anak to ng presidente ng bansang U S.
Ngayon, sa U S S R presidente siya.
Okay. Ano, diyan ka muna ah.
Opo, salamat po.
Iwanan muna kita.
Kung maitulungan niyo po para mawala ko dito, ihatid niyo ako dun sa pacemaker sa cockpit pagkatalikod, saka dito sa, o kaya dito sa may payloader na malaki sa sa Kapidayo. Ihatid lang ako, wala na akong problema, sa loob lang ako, hindi ako lalabas.
Okay, sige ha.
Opo, salamat po. Uh, Madonna Corporation kami.
Gawa natin ang gagawa natin ng paraan.
Opo, maraming po salamat. Hirap din matulog sa sidewalk eh.
Oy, parang masaya ka nga yata dyan eh.
Ako ay nagsasaya lang kasi ang baby ko tambak at saka magtatalunan sa truck. Kaya ako ay uh, kailangan masaya para Jollibee style.
Ah, ah sige brother ha.
Ayan lang po. Opo. Araw gabi, tiis, tsaka bugtong, tsaka walang kain.
Oo. Ayan, si brother at uh, anak pala to ng presidente ng U S. At sa sidewalk lang nakatira. Akala ko'y basura, ang pala may tao sa loob. Pambihira. Okay mga bro. Salamat.